Good afternoon, good afternoon mga guys. Ayan. So kitang-kita na mga guys ang bunga ng kalamansi oh. Ayan, oh, kitang-kita na mga guys oh. Ayan, kitang-kita na sila. So kita nyo oh, hindi pa na ano siya, so sobrang ano na, sobrang nabibigatan na yung sanga ng ating kalamansi oh. Sobrang ano na siya, nayongyong na siya sa sobrang dami ng bunga. Ayan oh, ayan, di ba? Oh, napakaganda naman talaga ang pagmasdan ng kalamansi pag maraming bunga. Yan, oh, share natin mga guys. So, share natin yung ating kalamansi. Wow naman, oh, di ba? Wow, nice. Very, very, very blissful talaga yung ating kalamansi sa sobrang dami ng bunga. Yan, oh. Mga guys, oh. Yung kanyang sanga ay nag-ano na, nagsag-upa na dahil sa ano na siya, yumongyong na siya mga guys, oh. Yumongyong na siya. Yumongyong na ang ating kalamansi. So yan, magkakaroon ngayon ng magandang income ang may-ari ng kalamansian na to. So alaga lang po natin yan. So, tayo lang po ang tagapag-alaga, trabahante. At yan, yung nakaraang panahon ng tagkalamansi, so medyo makakabawi ngayon yung may-ari ng kalamansian na ito at medyo kikita pa siya kasi aakyat yan sa medyo maganda-gandang presyo mga guys, o di ba? Ang ganda. So nililibot po natin yan tuwing umaga o minsan sa hapon. So, sa araw-araw tayo naglilibot yan. Titingnan natin yung ano, yung tayo, kung ano ba yung kailangan niya, yung problema niya, kung ano ang dapat pa natin gawin para mas lalo maging quality yung bunga ng kalamansi na ating inaalagaan para naman mas masiyahan yung may-ari ng kalamansi, o di ba? Ayan oh. Ayan. So hinihintay na lang po natin ang paglaki niya kasi ito po ay pangbuwan ng December yung kanyang pong mga bunga. Yan, kumakaway-kaway sa inyo yan mga guys. Ayan, tumungo na po sila kasi masyadong mabigat na yung kanyang sanga o kanyang bunga dahil sa dami ng bunga. Tumungo na po, ayan po. Ayan. Ayan, tumungo na. O, kita nyo naman kung gaano kaganda at kadami ng bunga yung ating kalamansi. O ayan, halos lahat ganyan yan mga guys. Nakikita na siya. Noong una hindi pa siya makita kasi maliliit pa. Pero ngayon nung lumalaki na siya, ayan, kita nyo yung sanga niya. Yan, nagyuyong-yungan na yung mga sanga nila oh. Yan oh, kita nyo itong isang ito mga guys oh. Yan oh. O, kita nyo yan mga guys oh.
Yan, halos tiktikit. Pag lumaki yan mga guys, sobrang dami yan mga guys. Yan oh. O, nagyungyong na siya. Talagang yumong-yung na ng todo ang kanyang sanga. Ayun siya oh. Yun ang kanyang sanga, yun. So yumong-yung na siya oh. Pumutok na. Dahil sa sobrang dami ng kanyang bunga na ibinigay. So nakakatuwa naman pag ganito ang pagbibigay ng bunga ng alaga nyong kalamansi. So pati yung may-ari matutuwa talaga. Yan oh. Tingnan nyo mga guys kung gaano kabigat. O tingnan kung gaano kabigat yung kanyang sanga oh. Yan. Yumong-yung na. Yan mga guys oh. Yan oh. Yan. Wow. Sobrang dami ng bunga talaga. So ito mga guys, itong pagkakataon mga guys ay talagang tatama sa maganda-gandang presyo itong klase ng bunga ng kalamansing ito. Kasi ito nagdaan talagang bagsakan ang presyo ng kalamansi. Pero ngayon, medyo makakabawi yung may-ari ng kalamansian na ito. So tayo po ay tagapag-alaga lang yan mga guys. Yan, kitang-kita nyo naman mga guys kung gaano karami ang bunga niya no. Yan oh, kitang-kita na mga guys. Pero maliliit pa yan, gagadyulin pa yan mga guys. Ay mga guys oh. Kitang-kita nyo naman kung gaano karaming bunga yan oh. Okay, so medyo isusum natin ng konti. Oops. Yun. Yun oh, yun oh. Yun. Yan mga guys, ang dami talaga. Sobrang kapal ng bunga. Pag yan lumaki mga guys, talagang hutok na hutok ang sanga ng kalamansi na yan. Okay. Salamat sa inyong panonood at naway nagustuhan nyo ang aking simpleng video na isinare sa inyo. Yan, quality quality ang bunga, ang kikinis mga guys. Ayan mga guys, ang kikinis ng bunga. Okay, thank you for watching and please like, comment, and share. And please subscribe and my YouTube channel. Thank you.